Ngayong araw ipapaliwanag ko ang isang drama, fantasy at romance movie. Ito ay pinamagatang The Shape of Water. Sa umpisa ng movie ay makikita si Elisa Esposito na ginagawa ang kanyang paghahanda upang pumasok sa trabaho. Siya ay isang pipi at wala siyang masyadong kaibigan kaya't malungkot ang kanyang buhay. Bago siya lumabas ay nakita niya ang kanyang kapitbahay na si Giles, isa itong magaling na pintor at malapit kay Elisa. Pinakita nito sa kanya ang isang bagong sayaw at sinubukan niya ito. Pagbaba niya ay nakita ang may-ari ng sinehan at binigyan siya nito ng tiket upang manood. Nakarating siya sa kanyang trabaho at nakita si Zelda, ang kanyang kaibigan. Sila ay mga tagalinis sa isang high-security government laboratory. Panay kwento lang si Zelda habang nagtatrabaho sila dahil hindi rin naman makausap si Elisa. Nagalit si Mister Fleming dahil maingay si Zelda at tinawag ang lahat upang ipakilala si Doctor Robert, isang bagong scientist sa kanilang team. Ipinasok ang isang malaking container at makikitang nakasunod si Richard, ang in-charge sa eksperimento doon. Napansin ni Elisa na may nakakulong sa loob ng container kaya't pinalabas sila ni Richard. Sinundo siya ni Giles at dumaan sila sa isang restaurant at nag-take out ng pagkain. Kinaumagahan ay muling inulit ni Elisa ang kanyang routine upang pumasok sa trabaho. Habang naglilinis ang dalawa sa C R ay pumasok si Richard at inilagay ang kanyang pamalo sa ibabaw. Nang umalis na ito ay napansin ni Elisa na may dugong nagmula sa pamalo nito. Naglinis sila sa hallway nang bigla na lamang nakarinig ng sigaw at putok ng baril. Lumabas si Richard at nakita nilang duguan ito. Pinatawag sila ni Mister Fleming at ipinalinis ang dugong kumalat sa sahig. Nakita nila ang pamalo ni Richard at ang dalawang daliri nito. Pagkatapos ay inilagay niya ito sa isang paper bag at binigay kay Mister Fleming. Sumunod na araw ay bumalik si Elisa at dinalhan niya ng nilagang itlog ang nilalang na nakita niya roon. Napakalma niya ito at nagmadali siyang lumabas. Ipinatawag sila ni Richard at inalam ang mga bagay-bagay tungkol sa kanilang dalawa. Napansin nito ang mga peklat sa kanyang leeg at sinabing nagkaroon siya nito noong bata pa lamang. Mula sa araw na iyon ay silang dalawa ang gagawing tagalinis doon at pinaliwanag kung ano ang nilalang na nakita nila. Sinabi ni Richard na galing ito sa Amazon at itinuturing na Diyos ng mga tao roon. Umuwi si Richard at makikitang kakalipat lang nilang pamilya doon dahil sa bagong misyon nito. Kinaumagahan ay dinala ni Elisa ang kanyang music player at nagustuhan ng nilalang na iyon ang tugtog.
Habang tumatagal ay naging malapit ang dalawa at lagi niya itong dinadalhan ng pagkain. Nakita ito ni Doctor Robert at tila naawa ito sa dalawa. Nakipagkita ito sa dalawang Russian at binigay niya ang mga impormasyon sa kung ano ang nasa loob ng facility na iyon. Sinabi niyang matalino ang nilalang na iyon dahil kaya nitong makipag-ugnayan sa tao. Bago umuwi ay dinalhan ulit ito ni Elisa ng itlog kung saan ay nalaglag ang isa nito. Nakatali ito at maraming sugat. Pumasok si Richard kaya't nagmadaling nagtago si Elisa. Kitang-kita niya kung paano nito pinahihirapan ang nilalang na iyon. Nakita nito ang nalaglag na itlog, buti na lamang at dumating si General Hoyt kaya't nawala ito sa isip ni Richard. Nakita ni Doctor Robert si Elisa subalit nagpanggap siyang walang nakita. Tiningnan ni Doctor Robert ang nilalang na iyon at nakiusap na ibalik ito sa tubig dahil mamamatay ito. Pumayag ang General at umalis na ito. Sinundan ni Elisa ang mga ito at pinakinggan kung ano ang gagawin sa kanyang bagong kaibigan. Pag-uwi niya ay ikinwento niya kay Giles ang kanyang nakita subalit hindi ito pumayag na iligtas nila iyon. Kalaunan ay nagbago ang isip ni Giles at sinabing tutulungan niyang gawin ang gusto ni Elisa. Muling nakipagkita si Doctor Robert sa Russian at binigyan siya nito ng isang Israeli proper, kung saan mawawala ang kuryente kapag ginamit niya sa facility. Isa ring pang-inject na papatay sa nilalang na iyon ang binigay upang tapusin ang kanyang misyon. Sa kabilang dako ay bumili naman si Richard ng isang bagong sasakyan at ginamit ito papasok sa trabaho. Habang naglilinis ay tiningnan ni Elisa kung saan siya pwedeng dumaan upang maitakas ang nilalang na iyon. Pag-uwi niya ay pinaliwanag niya kay Giles ang kanilang plano. Samantala ay pinagmamasdan ni Richard si Elisa sa isang C C T V at sinadyang itapon ang tubig upang ipatawag siya. Kinausap niya si Elisa at tila pinaghihinalaan itong may ginagawang hindi maganda kaya't natakot siya. Inihanda naman ni Doctor Robert ang kanyang gagamitin upang matapos ang kanyang misyon. Pinuntahan niya si Richard at dito ay napansin niyang may gumalaw sa C C T V sa labas. Ito ay si Elisa at planong ilabas ang kanyang kaibigan sa gabing iyon. Samantala ay hindi pa umuwi si Zelda dahil hindi niya makita si Elisa. Habang itinatakas niya ito ay dumating si Doctor Robert at tinulungan siya. Binigay nito ang mga kailangan at nilagay ang Israeli proper sa may switch. Dumating naman si Giles na nagpanggap na kukuha ng mga laundry. Nang mailabas niya ito ay nakitang naghihintay doon si Zelda. Napansin ni Richard ang sasakyan at tinawagan ang security dahil wala sa schedule ang pagkuha ng labahin. Napansin ng guard na peke ang I D kaya't pinalabas niya si Giles. Nakita ito ni Doctor Robert at pinatay nito ang guard. Isinakay nila ang amphibian subalit nabangga ni Giles ang bagong sasakyan ni Richard.
Dumating si Richard at pinaputukan ang sinasakyan nila hanggang sa makalabas na. Bumalik ito sa facility at nakitang nawawala na ang kanyang binabantayan. Samantala gamit ang mga binigay ni Doktor Robert ay inilagay nila ito sa bathtub. Inimbestigahan ni Richard ang pangyayari at hinigpitan ang pagpasok at labas ng mga tao sa facility. Ipinatawag ang dalawa ni Richard ngunit naka-out na ang kanilang time card bago pa ang insidente. Dahil walang magawa ay iginuhit na lamang ito ni Giles habang nagbabantay. Nakatulog si Giles at lumabas ang nilalang na iyon at nakita ang pusa. Nagising si Giles at nakitang kinain nito ang pusa. Muling nakipagkita si Doktor Robert sa dalawa at binigay ang kailangan ng amphibian. Nagmadaling umuwi si Elisa dahil nakatakas ang amphibian at nasugatan si Giles. Nakita niya ito sa sinehan, mabuti na lamang at walang nakakita nito. Nang makabalik ay makikitang humingi ito ng tawad kay Giles. Kinausap ni Richard si Doktor Robert at tinitingnan kung may makukuha siyang impormasyon. Samantala ay naligo si Elisa habang naruroon ang amphibian at ikinwento niya kay Zelda na may nangyari sa kanila. Binisita ng dalawang Russian si Doktor Robert upang alamin kung nagawa niya ang misyon. Sinabi niyang natapos na kaya't umalis din agad ang mga ito. Binuksan ni Elisa ang tubig habang nasa banyo sila at umabot ito sa sinehan. Kumatok ang may-ari ng sinehan kaya't sinabi ni Giles na aayusin niya ito. Nang buksan niya ang banyo ay tumambad sa kanya ang dalawa. Pagkatapos ay ipinakita sa kanya ni Giles ang kanyang sugat at himalang humilom na ito. Tinawagan si Doktor Robert ng Russian at sinabing pumunta ito sa kanilang tagpuan. Pinuntahan ni General Hoyt si Richard at pinakita ang pagkadismaya sa mga nangyayari. Umuulan na kaya't tiningnan ni Elisa ang kanyang schedule at alam niyang kailangan na niyang pakawalan ang amphibian. Nakita ni Zelda na umiiyak si Elisa kaya't sinamahan niya ito pauwi. Nakita nitong masama ang lagay ng amphibian kaya't tinawagan niya si Doktor Robert. Sa kasamaang palad ay nakaalis na ito. Sinundan ni Richard si Doktor Robert at nakitang sinundo ito ng Russian. Binaril ito ng Russian buti na lamang at dumating si Richard at napatay nito ang dalawa. Pinahirapan ito ni Richard hanggang sabihin nitong sila ang kumuha ng amphibian. Pinuntahan nito si Zelda at natakot ang asawa nito at sinabing maaaring na kay Elisa ito. Tinawagan niya si Elisa at binalaan sa pagdating ni Richard. Pagdating ni Richard ay wala ng tao sa bahay nito, subalit nakita niya ang schedule ni Elisa kaya't nalaman niya kung nasaan ito. Nakarating sila sa may kanal at nagpasalamat sa kanila ang amphibian. Biglang dumating si Richard at binaril nito ang amphibian at si Elisa.
Gamit ang isang kahoy ay napatumba ni Giles si Richard at nilapitan ang dalawa. Bumangon ang amphibian at pinahilom ang kanyang sugat. Lumapit ito kay Richard at pinatay ito. Samantala ay dumating naman ang mga pulis na tinawagan ni Zelda. Kinuha nito si Elisa at tumalon sa tubig. Hinalikan siya nito at bumukas ang mga guhit sa kanyang leeg at nakahinga siya sa ilalim ng tubig. Kung nagandahan ka sa movie na ito ay mag-iwan ka ng comment upang malaman din ng iba ang iyong opinyon.